Na-shock ang buong mundo sa ginawa ng Gilas Pilipinas. Justin Brownlee hindi maawat, sa wakas pinataob na ng Gilas ng top-ranked European team. Olympic qualifying tournament sa Latvia, Gilas Pilipinas laban sa home team, ang world's number 6 sa FIBA men's ranking. Hindi makapaniwala ang Latvia sa performance ng Gilas Pilipinas sa pagsisimula ng first quarter. Trabaho agad ang dalawang big man ng Pilipinas na sina Kai Sotto and Jun Mar Fajardo. Justin Brownlee nagbigay statement sa kanyang deep three-pointer na kaya din ng Pilipinas pumalag sa mighty team ng Latvia. Minalas ang Latvia at hindi magsipasok ang kanilang mga three-pointers. Take over naman sa ilalim kung saan kumana ng kumana itong si Jun Mar Fajardo at si Kai Sotto. Na high blood naman ang coach ng Latvia sa mid-range jumper ni Chris Newsome. Umabot ng 10 points ang lamang ng Gilas Pilipinas. Hindi makapaniwala ang players ng Latvia pati ang kanilang mga fans dahil sa performance nitong Gilas Pilipinas. May napadasal pa dahil natambakan ng natambakan ang Latvia ng Gilas Pilipinas. Second quarter, tuloy ang opensa ng Gilas. Showtime si Kai Sotto, CJ Perez to Kai Sotto, reverse two-handed dunk. Back-to-back field goal for Kai Sotto, may 9 points na ang big man ng Pinas. Umabot pa sa 18 points ang biggest lead ng Gilas. Binibigyan na ng pressure ang Gilas. Agawan para sa bola ng gigil etong si Dwight Ramos. Bibihirang makitaan ng ganyang emosyon si St. Dwight. Kumunot ang kilay sa player ng kalaban. Turnover ang home team na nauwi sa dunk ni Brownlee. Nakapagbigay pa ng assist sa 3 ni Dwight Ramos. Nabigyan pa ng tatlong free throw. 11-0 run para sa Gilas. Entering the third quarter. First basket ng Gilas, galing sa tres ni Kai Sotto. Napakataas ng kumpiyansa ni Kai at kasama pa ang isang driving layup. Sumabay pa ang kalaban. Double digit na si Kai. Lobo pa sa 20 ang lamang ng Gilas at halos walang bawi ang home team. Apat na sa Gilas ang may double figure, Ramos with 10 points, habang si Jun Mar 11 points. Hindi na ibaba ng Latvia, mga bro, sa 19 points ang tambak sa kanila ng Gilas. Fourth quarter, di pa tapos ang laban. Under 6-minute mark, baba sa 12 points ang kalamangan ng Gilas. Biglang humina ang depensa at opensa ng Gilas. Puro airball ang tira. Kagaya sa laban kontra Poland, parang bumigay rin ng mga Pinoy dito sa first 5 minutes ng fourth quarter. Baba na lang sa 10 points ang inahabol ng Latvia. Pero buti na lang clutch time. Justin Brownlee takes over. Binuhat mode ni Justin Brownlee ang Gilas last 3 minutes at naipasok ang 3-point jump shot na to from top of the key. May kasama pang foul. Parang gumuho, mga idol, ang mundo ng Latvia sa 3-pointer and one play na yon ni Justin Brownlee.